What's up sa inyo mga kaasang? At ayun no, nandito tayo sa shop ngayon. At ayun, may gusto lang ako sabihin sa inyo, no. At may tingin ko parang medyo importante rin na malaman nyo, lalong-lalo na yung mga solid natin kaasang dyan. Uh, ayun, gusto ko lang sabihin na matagal ko nang pinag-isipan na actually hindi naman biglaan talaga. So nagbigay ako ng mga two months para pag-isipan. At yun, noon pa namin pinag-uusapan ni Missus kung isasara nga namin itong aming aquatic shop store o kung ano man tawag nyo dito, kung pet shop o ano. So yun, no, uh, hindi naman biglaan yun dahil nga uh, ako ah, kung ako yung tatanungin, ayoko rin sana. Kaso ang dami kasing ano eh, ang daming nagiging ano eh, medyo komplikado na magpatuloy pa kami. Lalo na uh, ngayon, hindi ko na i-elaborate lahat kung ano yung kung ano yung mga dahilan kung bakit uh, nakapag-decide kami. Pero unang-una niya, ang pinaka ano talaga reason kung bakit uh, titigil na ako dito sa shop, eh medyo ano, medyo nahihirapan ako sa oras. Kasi alam niyo naman na ako mismo yung nagbabantay ng shop namin. So every time na nandito ako, eh nandito lang ako at wala ako ibang nagagawa. So yung mga kaasang, no, nung una, nung mga unang buwan, eh sulit naman, no, okay naman yung ganong setup. Kasi kumikita naman ako three thousand, five thousand a day. So medyo malaki yon compared nyo doon sa mga ano, nagtatrabaho, eh talaga mas malaki yung kita ko nun. Kaya sabi ko okay lang din. Tapos yun nga, mas malaki pa yung kita niya doon sa mga channel ko, sa page ko. Mas malaki talaga yung kita niya na dito sa shop. Kasi nga, syempre bago ka, uh, marami ditong natuwa, maraming uh, pumasok sa fish keeping hobby dahil nakita nila na meron ng shop at meron na silang mabibilan. So nung mga una, dalawa, tatlo, apat, hanggang siguro four months, eh ganun yung kitaan, no? Pero yung ano nga, yung nag five, six, seven, kasi ngayon seven months na tayo dito. Ah, uh, medyo ano, bumaba, bumaba yung ano, lalo na nung nag-start yung pasukan, medyo bumaba yung sales natin dito doon sa mga walk-in. So yun, iba kasi yung sales ko online, iba yung sales ko na mga walk-in. So itong shop na to talaga, eh binuo ko siya para doon sa mga walk-in, doon sa mga taga dito, at sa mga gustong dumayo sa akin na malapit lang. So ayun, ah, parang naisip ko na uh, hindi na sulit na, alam mo yun, na umubos ako ng isang ora, isang araw dito para doon sa mga walk-in na hinihintay ko na lang na pumunta. Kasi ganun yung setup eh, pag may tindahan ka, eh, hihintayin mo, hihintayin mo, maingay. Eh, hihintayin mo na pumunta dito yung mga bibili na hindi mo naman sure kung anong oras, kung anong araw, kung kailan na may gustong bumili, no? Basta ang importante kasi pag may tindahan ka, eh, lagi kang bukas. So, yun ang naging problema ko, no? Na pinipilit ko na laging maging bukas, pero hindi ko kaya dahil Ayun, kagaya, pupunta ako sa farm. Ubus ako na ilang oras doon. Nagmamadali ako lagi umuwi dito kasi nga, kailangan ko magbukas. Tapos yun nga, minsan gusto kong dumayo dito sa Dasma, gusto kong dumayo sa Biñan, gusto kong dumayo sa Santa Rosa. Marami tayong tropa na nag-i-invite na puntahan natin yung mga ano nila, mga farm nila para mai-featured. So hindi ko na magawa yon dahil nga uh, kailangan ko magbukas ng tindahan. Well, nung una naman, eh, okay naman yun. Okay naman yung ganun eh. Kasi may tindahan ako na kumikita. Pero ngayon kasi, eh, hindi na, parang hindi na sulit, no, na uh, minsan naisip ko, sana pumunta na lang ako doon kaysa naghintay ako dito. Tapos, ang kita ko ay five hundred lang, ang kita ko ay three hundred lang. Ganun na lang kasi yung ano yung nangyayari. Kumikita ako dito sa shop na hanggang one thousand, pero hindi lahat yon ay walk-in. So, kumikita lang ako dahil doon sa mga kadalasan bumibili sa akin ng mga guppies, which is online naman. So marami nga ako puro palalamove, palalamove na pwede ko namang gawin kahit nasa bahay lang ako. So ayun guys, so nakapag-decide na nga kami ni Missus na bumalik sa pag-online selling na lang muna ulit. So ang gagawin ko ay uwi ko lahat ng aquarium at uh, lalagay ko doon sa garahe. So yun ang plano namin ngayon. Ayoko na ipasok sa loob kasi medyo nakakaalangan din pag may mga gustong bumisita ay nasa loob ng bahay yung mga aquarium natin. So meron akong garahe doon na hindi ko nagagamitin sa sasakyan. So lalagyan namin ng bubong yon. At ayun, uh, doon ko ilalagay itong mga aquarium ko para yung mga gustong bumisita eh madali pa rin makakapasok at madali pa rin uh, madali nilang makita yung ating pwesto doon sa bahay. So ayun, no, ipapakita ko na lang sa inyo mamaya kung ano yung plano natin doon sa bahay at kung saan nga natin ililipat itong mga aquarium na to. So ayun, uh, lilinawin ko lang guys, hindi natin ititigil yung pagtitinda natin ng mga isda uh, ng mga aquarium accessories. Hindi natin ititigil yan. Meron pa rin naman yan. Lilipat lang ulit ako ng pwesto sa bahay kasi nga para masulit na nandun ako. Uh, tapos marami kasi ako nagagawa doon. Tapos uh, yun nga, mostly kasi ng uh, order sa akin ngayon ay puro online lang. So kahit nasa bahay tayo, eh, pwede pa rin naman kayong order. At kung meron mga gusto naman na uh, bumisita, pwede pa rin naman, no? Puntahan nyo na lang ako sa bahay. Ang pinagkaiba lang talaga noon, eh, hindi ako laging open kagaya dito na alam mo yun, kahit hindi ka bibili, eh pwede kang pumasok dito eh. Sa bahay kasi, kailangan mo mag-doorbell. So, uh, ang mangyayari doon, yung iba, nahihiya na mag-doorbell dahil gusto lang naman nilang tumingin at hindi sila bibili. Dito kasi pag sa mga ganitong klaseng shop, eh ano, ayun nga, pwede kang dire-diretso lang dito kahit di ka bibili, pwede kang magtingin-tingin. So, ayun, open pa rin naman ako kung gusto naman nilang sumilip-silip at tumingin-tingin sa mga isda. Eh okay naman din ako doon. Kaso yung iba kasi nahihiya sa ganun, syempre, mang-iistorbo ka sa loob ng ano, no, para tumingin lang ng isda. So, ayun lang ang pinagkaiba ng shop tsaka nung ano, ng physical shop tsaka ng pag nasa bahay ka lang na nag-online selling.
So ayun guys, no, uh, sabi ko nga, hindi, hindi tayo titigil dahil may kita naman. Actually, hindi naman talagang zero na uh, walang kinikita yung shop. At uh, yun, kaya pa rin naman niya magbayad nung upa talaga. Ang problema ko lang talaga kasi yung oras. So, uh, lalo na nung nag-ulan, ayun, maraming bagyo, lagi ako sarado. Tapos pag umalis ako, lagi sarado. Pag may lakad ako kung saan man, lagi itong sarado kasi nga walang iba nagbabantay. At uh, ayun, ayoko rin naman na, ano, na maglagay ng tao dito para magbantay na papasweldohin pa natin. Kasi babawas lang din yon doon sa kinikita at parang hindi na rin masyadong sulit. So, ayun, sa ngayon, uh, magsara muna tayo ng shop at uh, tuloy natin yung pagtitinda doon sa bahay, gaya ng setup ko dati. At uh, ayun, para makapunta ulit ako sa mga gusto kong puntahan na, alam mo yun, ng mga farms, mga tropa natin na nagbe-breed ng kung ano-anong klaseng isda. Makapag-shop tour tayo sa ibang shop at yun nga, farm tour. Ayun, nawala kasi yun eh, nung nagbukas ako ng ano, ng tindahan. Nawala lahat yun. At yun nga, pag napunta ako sa farm, lagi ako nagmamadali. Kailangan akong bumalik ulit. Tapos yun, pag may mga invitation sa mga events, hindi ako makapunta eh. <laughs> Kasi nga nagtitinda ako eh, yun ang naging problema ko. At yun lang din naman talaga yung dahilan kaya nag-decide kami ni Missus na uh, ayun, bumalik sa online selling. So ayun, sa mga gusto umorder, uh, message nyo lang ako sa Facebook. At yun, lagi naman ako online doon. At yun nga pala, mas marami na akong oras na makapag-reply sa inyo at mas mabilis na ako makakapag-reply. Lalong-lalo na pag uh, nandun na ulit ako sa bahay kasi uh, yung gagawin ko naman doon eh puro cellphone lang din. Siyempre, hindi naman tayo pwedeng hindi mag-cellphone at wala tayong kikitain. So, ayun, uh, message nyo lang ako at re-reply ako kayo agad. So, ayun guys, pakita ko sa inyo mamaya kung ano yung mga gagawin natin sa bahay. Alright. So yun mga kaasang, andito na nga tayo sa bahay at ito nga yung sinasabi ko sa inyo, nalalagyan natin ng mga aquariums natin. At yan, kung mapapansin nyo, no, meron tayo aquarium dito dahil maiksi lang yung bubong natin. At malaki pa yung space talaga actually, mga twenty ano pa to, twenty square meters pa siguro to. Ayan, no. Nakanet lang tayo dito. So ang plano ko ngayon, eh palagyan na siya ng bubong para magamit na natin to para sa ating mga aquarium. So itong mga tubs natin dito, hindi ko alam kung saan to ilalagay. Tapos yung aquarium na yan, eh dyan na rin yan dahil hindi na yan ano, hindi na yan magkaka-algae. So hindi na lulumutin. So ayan nga, no, ang laki pa nito at kasya-kasya talaga yung ating ano, mga aquarium. So duduktungan na lang yung ano, yung bubong na yan at pinakausap na rin ako na contractor para dyan. So duduktungan na lang yan at isasagad hanggang doon sa gate yung bubong. So maluwag na maluwag yan. At yung e-bike namin, dyan na lang yan sa gitna. Para alam mo yun, makakapark pa rin naman dyan kahit may mga aquarium na. So yung kotse ko na lang ang problema dahil hindi na talaga makakapasok dito yung kotse ko. Well, yung kotse ko naman <laughs> hindi naman talaga makakapasok din dahil lowered yun eh, sumasabit dito yun. Dito, hindi talaga makasampa dito yun. So yun yung plano natin guys. Sundan nyo na lang yung magiging update natin kung ano magiging itsura nitong mga to.
So yun mga kaasang, no, meron nga pala nagbigay sa akin ng aquarium, si Kuya Jojo, yung kapitbahay natin doon sa Biñan. Eh meron siyang pinaglumaan na aquarium na, ayun, binigay niya na lang sa akin kasi meron na siyang bago at wala na siyang gagawin dito. So kung mapapansin nyo, uh, medyo luma na to aquarium niya to para sa kanya. <laughs> Pero para sa akin eh, bago-bago pa at meron siyang substrate dyan. Kaya ayun, tataniman natin ng mga low-tech plants natin at isa-set up natin yan doon sa loob. So ito guys, no, dito ko naisip ilagay yan dahil fifteen gallons yon at meron akong twenty gallon na uh, dual stand dito. So tatanggalin ko muna ito. Yan, tatanggalin ko muna yung ating salt water dyan at uh, hindi ko alam kung saan ilalagay ito. Siguro pag nakapag-ayos na tayo, eh, babalik natin tong salt water na to. Pero sa ngayon, eh, itatambak ko muna ito dun sa likod. At isa lang naman ang laman yan guys, yung ating ano, yung ating uh, isang damsel. So ilalagay ko na lang yan doon sa shop. At dito nga natin ilalagay yung fifteen gallons. So yun mga kaasang, no, tambak ko muna dito to. Malamang magagalit na naman si Missus Pero hindi ko yan i-set up dyan. Tatambak ko lang yan dyan. So yun mga kaasang, no, nalinis ko na yung stand at pwede na natin ilagay dyan yung aquarium. So ito na nga guys yung ating aquarium at lalagyan ko lang ng tubig yan. Pero sa tingin ko hindi pa natin masiset up yan dahil wala pa akong sponge filter. Saka dudumi pa yung tubig niya, lalabo pa yan. So yung mga kaasang, nalagyan na natin ng tubig at kung mapapansin nyo, kulay puti ang tubig. Medyo ano, may dumi yung ano niya, yung natira ditong tubig. Tapos yun, yung mga lupa medyo umaangat-angat ng konti. Pero lilinaw din yan guys, no. Tapos pansin ko lang itong ilaw natin bitin. So kailangan natin palitan niya na mas malaki. Meron ako doon sa shop. Pag nauwi ko na dito, yung papalitan natin na mas malapad yan dyan para mas kita yung ano, yung isda dito. Kasi pag ganyan yung ilaw nyo, nasa likod lang yung ilaw. So pag nandito sa harapan yung isda nyo, anino lang makikita nyo. <laughs> Magiging ano siya, silhouette siya, ma, ano, magiging against the light. So ayun, uh, filtration nito, meron ako dito sa baba na ano, na dalawang sponge filter. Siguro iakyat ko isa dito dahil merong dual pump yan, ayan, oh, itago sa likod. So naka dual pump yan. Lagay ko na lang dito yan. Tapos uh, ang lalagay ko naman dito kasi plants eh, lalagyan ko ng ano yan, tataniman ko yan. Siguro bukas. At yun, susunod na video na lang yun. Tataniman ko ng plants yan. Tapos tignan natin, no, pag nalakasan ko yung ilaw niya, kung kakayanin ng mga low-tech plants natin na mabuhay. Dahil hindi ko pa rin natetesting na maraming ano eh, na marami akong halaman dyan na sa indoor na tumubo. So try natin kung kakayanin ng ilaw yung ano, yung Mga low-tech plants. Tapos yun, tsaka natin lalagyan ng isda. Uh, malamang sa malamang guppies or baka ipasok ko dito yung P K B M ko. Tapos, ayan, um, update update na lang sa mga susunod. So, ayun, hanggang dito na lang muna sa video na to guys. At uh, ayun, maraming maraming salamat sa mga nanonood. Peace out.